Ito mga ka-farmers yung ating range area. Ito yung ating ibang manok dito. Ito yung mga matatanda na. Sinimulan na natin itong linisin. So yan, makikita nyo napaka daming kalat. So inipon ko na yan mga ka-farmers. So yan yung naipon ng mga ilang buwan na hindi natin nalinis ito. Kaya ngayon ay lilinisin natin yan at sisindihan natin, at meron na tayong naka-standby na tubig in case na lalaki yung apoy. Alright, so yan, meron pa tayong mga kukunin na mga dahon o palwa ng niyog. So tatanggalin din natin yan mamaya para malinis ito totally. Alright, para mas matubuan ito ng damo dahil rainy season na, para matubuan ito ng damo at merong makakain yung mga manok natin. Alright. So dito rin mga ka-farmers, inumpisa na natin linisin. Ito pang area itong nalinis ko. So yan yung mga dahon, no? Napakarami. So yan, malaking linisan ito mga ka-farmers. Pero unti-unti nating lilinisin itong area na ito para malinis tingnan. At saka kung balak nating lagyan ng manok ay malinis na agad. So yung area na yon nandun ay nalinis ko na yung mayroong mga manok, yung range area natin. So ito na lang. Patapos nito ay kapag meron tayong time, kukuha na naman tayo ng mga kawayan na ilalagay dyan sa poste dahil lahat ng poste ay natumba. Pati ito, yung net natin wala na. So tatanggalin natin yan, pati itong housing na ito. Alright, para makapagsimula tayong mag-build ulit. So another gastos na naman. So ito mga farmers, napakainit. So siguro mga 10% pa lang yung nalinis natin dito. Pero unti-unti lilinisin natin ito. So yan, napakainit. Wala na akong enerhiya. Woo! So ito mga ka-farmers, yung Shamo, Asil at saka itong mga game fowl crosses natin ay pinagsama natin dito sa isang kulungan. So ayan sila.
So ayan mga ka-farmers, pinagsama natin ito para maka-apak sa lupa ang mga manok na ito. So yung mga game fowls natin, yan ay palaging binubuli ng mga malalaki, yung asil at saka itong mga shamo dahil kalahati lang yung tangkad nila dito sa mga asil natin. So kapag nagpapakain ako dito, binabantayan ko talaga sila para makakain yung mga game fowl at hindi palaging binubuli. So yan, mapapansin nyo, palagi silang hinahabol ng mga, ito, especially itong mga shamo. Yung asil naman, palaging tinutukan nila. So bibigyan lang natin ng pagkain. Alright. So ito yung game fowls natin. Ayun yung mga shamo at asil. So nakaabang lang. So kailangan nating bantayan yan, oh. Lalapit at tatakbo naman itong mga. So makakain lang ito, pwede na natin silang iwanan. So make sure lang natin na makakain yung mga manok natin na nabubuli. Tapos iiwanan na natin ito. Bahala na yung mga yan, yung mga malalaki na yan, yung kakain ng tira-tira. Unsa naman po ka diha, lakaw dito. Ito naman yung manok natin dito sa free range. Konti na lang sila. Kanina namatay pa yung isa. At ito, nalinis na natin yung kanilang area. Hindi na masyadong marami yung kalat. So at least kapag uulan mga ka-farmers ay tutubuan ito ng damo. So boy. So boy. So ito na lang yung mga sisiw natin dito mga ka-farmers. Itong mga sisiw na ito ay game fowls. So wala nang heritage breed. So mapapansin nyo merong mga maliliit dahil lamang ng 2 linggo yung mga malalaki kaysa dito sa mga maliliit. So pinagsama ko na dahil konti lang naman sila para makatipid na tayo sa space. So dito naman sa kabila mga ka-farmers, ito yung mga asil white kelso. Ah, sweater pala. Sweater yung ina nito mga ka-farmers at saka asil yung ama, yung puti na asil. So ito yung kapatid na apat na lalaking puti at iniwan natin ito, puro babae yung nandito. So yun na lang ang laman ng ating brooder, walang laman yung isa. Ito mga sisiw at meron pa tayong sisiw doon sa loob na 7 yata yun. So yan na lang yung ating mga maliliit na manok.
So ito yung mga heritage natin na iba. Meron ditong yung white leghorn nakakross sa Rhode Island Red, yung mga puti na yan. So yung iba dito, yung tatlo na puti na white leghorn cross ng Rhode Island Red ay kinatay natin. So wala tayong pangulam. Kaya ito na yung mga susunod na pangulam natin. At ito, mga roosters natin na white leghorn. At merong crosses din dito. So yan o. Roosters na talaga sila. So dito naman, ito yung mga crosses natin ng game balls natin. So, yung iba dito ay native. Alright. So ito na mga ka-farmers yung apat na manok. So tatlo dito ay yung white leghorn cross ng Rhode Island Red. At yung isa naman dito ay yung abuhin. So yan mga ka-farmers yung ating pang meat type. So hindi gaanong kalakihan yung mga crosses natin dahil cross sila ng white leghorn. Kaya yung katawan nila hindi masyadong malaki. So parang native lang, upgraded native chicken lang ito. Alright, so tatanggalan muna natin ito ng intestine at lilinisin at lulutuin. Let's go! Ito na mga ka-farmers yung ating mga karne ng manok. So yan, ang daming laman at meron na tayong pang-ulam ngayong gabi. Alright!